Tubo na mga ditong kangkong nga gihatag na sako.
Good morning, guys! Nandito tayo sa garden ni ate. <laughs> Ayan si ate, oh, ang busy niya. Oh. Anong technique mo dito nga? Bakit ang tataba ng mga tanim mo?
Secret.
Secret daw. <laughs> Ayan. Ayan ang mga tanim niya dito, oh. Ang gaganda ng mga bunga. Mayroong ano. Mayroon siyang sili green. Ayan. May bunga ng kanyang sili green. Tapos yung atsal niya, naubos na ko ang bunga. <laughs> Ayan. Saan ang atsal mo dito, te? Punta natin ang kanyang ano, ang kanyang bahay kubo na garden. Ayan. Alam nyo guys, nalibre kami ng gulay dito sa kanya. Pag mamunga, ang nagharvest, kami man lang intahon, kay kami ang kumakain. Ayan. Tingnan nyo ang kanyang atsal. Ito ay nagamit namin noong fiesta sa Lunok. Ayan, oh, nakasave kami, kami ng pera kasi may mga bunga yung atsal. Tapos yung sitaw, lagi kami nag-adobo ng sitaw. Ayan, tingnan nyo, oh. Oh, ito. Haharbisin naman namin ito. Oh. Kaya nga may kasabihan, ako ang nagtanim, iba ang kumain. <laughs> Ayan. Ayan siya. Oh, aga-aga pa, oh. Nag, nagdadamo na siya sa kanyang garden. Ayan. At take note guys, ang kanyang bahay, yan lang yung tao, no, yung tent. <laughs> Ayan. Yan. Pero masagana siya sa organic na gulay. Ayan. Ang kanyang ampalaya, ayan, mataas na. Ayan, ito ang kanyang okra. Ito ay nakakain din kami ng okra. Gina-steam lang namin. Ang sarap, bagong pitas. Ayan. Patuloy pa ang kanyang pamulaklak. Ayan, tingnan nyo na mamulaklak. Pero, ayan, oh, ang daming bunga ng, ano, ng okra. Ayan. Hindi lang okra ang mayroon dito. Mayroon din siyang talong. Ayan ang kanyang talong. Nakaharvest na rin kami dito ng kanyang talong, ha. Ayan. Oh. Ayan. Kaya nga, ganito na lang bunga ng kanyang talong kasi nakuhaan na namin ito. Oh, organic ha. Walang ano ito. Walang insecticide or lason ang kanyang tanim. Ay, kaya ito dinadadamuhan niya lagi. Ayan, dito marami naman damo. Ayan, doon siya nagdadamo muna sa ano niya, sa atsal. Ayan, hanggang doon ang talong niya, oh. Ayan. Tapos, take note, mayroon din siyang upo. Ayan.
Ito, punta natin ang kanyang upo. Ayan, may bunga na pala ang upo niya. Ayan, tingnan ninyo, oh. May bunga na ang kanyang upo. Ayan. Yan. Ang laki na. Tapos may talbos ng kamote rin nga tanim. Ito dito. At hindi lang yan, mayroong siyang gabi. Itong gabi niya, ayan. Ang tawag dito ay bisol sa amin. Ah, sa Bisaya, tanungin natin muna ang Cebuano dito. Sweetheart! Ano gani sa Bisaya ang gabi? Kuryoso. Yung, akala ko yung bunga niya kuryoso. Hindi. Gabi? Ah, gabi. Gabi talaga ito. Ayan. Ito ang gabi. Gabi pala. Kasi yung kuryoso sa, sa kanila, yun ang bisol. Sorry ha, hindi pala bisol. <laughs> Akala ko bisol. <laughs> Ayan. Gabi. Ayan, masarap itong gabi. Gawing laing. Ayan. O, ayan, tingnan niyo ha. Mula dito ang kanyang atsal. Ayan. Kanyang talong. Ayan. Okra. Ayan. Ang doon naman ay silly green. Ang ano, ang mga bagong tanim na sitaw. Ayan, tingnan niyo oh. Pero mayroon na siyang ano, uh, latayan. Ito na. Oh. Siya lang talaga dito ang gumagawa. Hindi, hindi niya ito pinapagawa sa ibang tao. Siya lang talaga. Ayan. At ito sa loob, ayan, ginagawa niya ng ano, para hindi pasukan ng ano, ng mga animals yan. Ayan, mayroon siyang ampalaya. At mustasa. Yung nakita niyo doon, no? Yung isang dalawang flat, mustasa yan. Ayan. Tapos dito, ano tong dito, mustasa pa rin, te? Ha? Wala ka gagalanto, kundi na ako kapamangkot. Gabi-gabi ka.
Radis.
Aradis! Bungol gaya ako. Sorry. <laughs> Ayan. Dito ay radish. Ayan. Ang kulang lang sa kanya dito ay ang ano, kalabasa para maging pakbet na ang kanyang tanim. Ayan. Ah, tanong natin siya ha. Kaya kasi sa malawak na lupain dito, siya lang isa nakatira. Ayan, tingnan mo. Walang bahay. Hindi yun nakikita ang bahay dito. Siya lang nakatira dito. Tanong natin siya kung di siya natatakot dito. Ah, ate, hindi ka natatakot dito kapag mayroong ahas?
Hindi ah.
May ahas ba dito? Wala.
Wala naman.
Ah, wala naman. Eh, bakit eh? Dito na ka nakatira. Bakit saan ang bahay mo?
Andiyan lang oh.
Oh, yan ang daw ko ang bahay niya, oh. Tingnan niyo, oh. Yan. Pero, Nakita niyo ang hollow block niyan. Siya lang din ang gumawa niyan kasi pangarap din niya magkaroon ng sariling bahay. Kasi wala siya pangbayad sa labor, so siya ang gumawa. Ayan. Alam niyo ba kung saan siya kumuha ng buhangin? Ituro ko sa inyo. Ayan dito, naghuhukay siya ng ano, ng lupa dito. Ayan. Ang lupa kasi dito ay paghukay mo, konti lang ang lupa, sunod ay ang buhangin. Kaya ito, itong buhangin ay tinitimpla niya sa simento. Bumibili lang siya ng simento at saka ay pinupurma niya ng hollow block. Hindi siya bumibili ng hollow block. Siya lang talaga ang gumagawa nito. Ayan. At siya lang nito ang nag-file ng hollow block dito sa kanyang munting tahanan. Kasi pangarap din niya na magkaroon ng sariling bahay. At dito rin siya, uh, dito, naghukay din dito siya. Ayan. Kasi ito ay gagawin niyang septic tank sa kanyang C R. Pero yung buhangin dito ay ginawa niyang hollow block. Ayan. Tingnan niyo ang, uh, ito ang hollow block o nga gawa niya. Oh. Ayan. Kasi sa, kay busy siya ngayon, nagdadamo siya ng kanyang garden. Ayan. Kaya hindi niya natapos pa nag-file ng kanyang bahay. Pag ito ay matapos naman niya magdadamo doon, itong bahay naman niya ang gagawin niya. Kaya ito, siya ang gumagawa. Tingnan ninyo, oh. Siya yung gumagawa lang ng ano, ng kanyang hollow block. Ayan. At ito, itong spray na yan ay hindi yan gina-spray sa gulay. Ah. Ito ay gina-spray niya sa mga damo na ganyan na, para mamatay yung mga damo. Pero doon sa kanyang ano kasi, uh, sa kanyang garden, hindi niya ginagamit yung insecticide. Ang pamatay damo lang yung ginagamit niya. Ayan. Saka, tingnan niyo <laughs> ang kanyang posa. Ayan, tinalian niya para hindi ito makahasik ng lagim. Ayan, tingnan mo kang pusa ka kasi kung saan saan ka pupunta. Ayan. Dito siya naglalaba, dito siya naliligo. Ayan. Ayan, nag-iigib lang yan siya ng tubig. O mayroong kung pag, mayroong agas doon sa kanal, doon siya kumukuha ng tubig para ibinyag sa kanyang mga gulay. At ito ang kanyang munting tahanan. Diyan siya natutulog. Ayan, nakita ninyo ha. Ayan, ganyan kasimple ang kanyang uh, buhay. Ayan. At mayroon pa siyang alagang uwak. Ayan. Uwak! Ay, nangtago si uwak sa akin. Oy, uwak! Kamusta ka naman, uwak? Ayan, mayroon siyang <laughs> manok na tinalian. Ayan. Yang si uwak na yan, kahit na ayan ay lalabas yan ng kanyang ano, ah, kanyang longga, hinahanap niya talaga yung kanyang amo. Ayan, yung si uwak na yan.
Ayan. Ito pa, may bulaklak din si ate. Ang ganda ng bulaklak niya ba? Apa, may ano siya, may Pink Princess. Ayan. At dyan siya nagsasaing. Ayan. Kita nyo ang kanyang ano, ang kanyang kaldero. Diyan siya nagsasaing. Ay, natakot ako. May aso pa rin pala dito. Ayan oh. Ang sige ng mata niya, parang galit sa akin. Ayan, doon pa may aso din doon sa punuan ng mangga niya. Ayan. Huwag ka mangagat. Ako'y dadaan. Ayan, pagkain ng kanyang mga alaga ay itong isa. Itong sa kalderong maliit, kanya yan. Pagkain niya. Ayan, ay nag-init siya ng tubig. Ayan, ganyan kasimple ang buhay.
Ay mamang mo ni dito sa truck no.
Ang buhay ni ate dito. Pero masagana siya sa, sa gulay kasi kahit pati kami kumakain ng gulay niya. Ayan, nalilibre ang aming pagkain.
Simintuhan na lang gid daw ko.
Ah. Ala, alam nyo, inaadobo namin yung sitaw, uh, ginastem ang okra, ang talong. Sakay may mga manok kami, hindi namin kailangan magbili ng itlog para itorta ang talong. Kaya nakasave kami dito sa ano, sa probinsya. Ayan, ganito kaganda ang ano, ang buhay sa probinsya. Ayan. Ah, kasi pag malawak ang lupa, kahit konti lang lupain mo,
O magtapok-tapok daw.
pwede ka magtanim ng gulay para maging libre ka sa iyong ano, sa iyong pang-araw-araw. Ayan. At mag-alaga kayo ng manok, yan, para kung gusto niyo kumain ng karne, mayroong manok, di ba? Mag-alaga kayo ng baboy, yan, uh, baka, karabaw, whatever, na makatulong sa inyo. Ayan. At hindi lang yan, may mga tanim dito na mga ano. Ayan naman yung saging na mumunga na, oh. Ayan. May tanim na mangga, ganun. Ayan, oh, may ano, may baka, ganun. Kaya yun kasimple ang buhay namin dito. Kahit na mahirap pero masaya. Ayan. At uh, sa bago pa kayo sa aking channel, ayan, don't forget to subscribe Infinity T V Channel. Ayan, para ma-notify ko kayo sa aking mga bagong upload at uh, at ano pa man ang mga uh, bagong kasaysayan ng aming probinsya. Ayan, ma-notify ko kayo. Ayan. Uh,
Abi mo ang atsal, ang isa ka lata, kapitalan mo ng forty mil. Kapitalan mo ng forty mil. Oh. Yes, forty mil. Ano? Oh, kapitalan ko gina. Nag-ano ko, amo to nakapalit kong kabaw.
Oh, kay makakita kay forty, maskin ti fifty na lang ang kilo.
Maku makuha gyud.
Upat man ka bulan nimong hinarbisay.
Ah, dugay-dugay pud di ay.
Mm. Ya, weekend weekend ka nga harvest.
Di lang ka harvest kay harvest. Oo.
Maka primero gani na harvest ko thirty lang to.
Yako. Hmm.
Pag meron kong harvest, pero pagkaduha ng harvest kay daghan naman nakahimo nag eighty eighty. Nga kay nagsakit man ko. Wala din nag
Thank you for watching! <laughs>
Okay.
Tara na, may trabaho pa tong.